Kaisa ng libo-libong Pilipino si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa panawagang mapanagot ang mga tunay na nasa likod ng flood control scam. Sa panayam ng P T V kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, mahigpit na nakatutok ang Pangulo sa isyu. Sa katunayan, sa loob ng tatlong buwan, marami nang nakasuhan na involved sa flood control anomaly. Pero giit niya, hindi pwedeng biglaan, lalo't kailangan ng matibay na ebidensya sakaling magsampa ng kaso ang Ombudsman at D O J sa korte. Samantala, binigyang diin din ni Usec Attorney Claire Castro na hindi na kailangang paalalahanan ni uh, Vice President Sara Duterte ang Pangulo sa freedom of speech dahil kailanman ay hindi tinutulan ng Pangulo sa ating mga kababayan na ipahayag ang kanilang saloobin.
Talaga ay mananagot.
Sino po ba ang hindi to, ang hindi nag-poprotekta uh, sa freedom, freedom of expression and freedom of speech? Mapapansin po natin ang Pangulo ay hindi nagpapahinto, hindi nagpatanggal ng prangkisa, hindi nagpapatanggal ng mga reporter. Tuloy-tuloy po ang pagsasalita ng mga kababayan natin. So hindi na po niya kailangan pag-alalahanan uh, ang Pangulo at ang gobyernong ito na panatilihin ang karapatan ng tao sa kanilang pananalita dahil noon pa po yung ginagawa. Siguro nakaraang administrasyon, yun medyo bawal po. At uh, maraming uh, uh, nasukol or maraming napahinto sa pagsasalita at naging kritiko laban sa kanila. Hindi po yung gawain ng Pangulong Marcos Junior